Ang mayayaman daw, sabi niya nga ay tawag dito, walang tulog, walang papahinga, iilan lang ang tulog ng oras. O, dapat ganun din tayo kung gaano tayo kaporsigido sa ating negosyo. Sa akin nga, sa pritong manok ko, akong gumawa at ilang araw na, 4 na araw na, hindi pa rin natapos. So ako na lang nagtapos. Kahit na hindi ako marunong masyado, pero talaga naman na kakayanin natin yan. Sakit nga ng likod ko. <laughs> Pero the best talaga na tayo ay gumagalaw, no? Tutulungan natin ang ating sarili. Kasi kung hindi natin tutulungan ang ating sarili, tayo kasi ang may gusto na kung ano tayo, maging mahirap tayo, kung maging mayaman. Pinili natin yun eh. Kasi hindi tayo gumagalaw. Dapat gumagalaw tayo. Yun ang pag gumagalaw tayo, pinipili natin na mas umaangat tayo, umaangat ng umaangat, hindi yung pababa ng pababa, sabi nga ni Ate JB kanina.
Sa buhay ni Daddy.
So ayun na mga idol, no, at mga kasari, welcome po ulit sa aking channel, Daddy Good_Duo Vlogs. Yung tulad ng sinabi ko, no, na talagang mag-share tayo dito sa ating sarisaristore. Matagal na tayong hindi nakapag-upload tungkol sa sarisaristore, no. Focus muna tayo doon sa aking pritong manok, yung pwesto natin. So ngayon ay stable na siya. And meron na rin tayong tindera, gumagalaw na siya. Actually hindi pa tapos talagang pinturahan doon sa likod, no? Sa harapan lang yung inuna natin, pero at least ay gumagalaw na siya, gumagana na siya, kumbaga kumikita na siya, ayos na siya, no? Follow up na lang yon kapag may time tayo. And tulad ng sinabi ko doon sa vlog ko last, itong huling vlog ko, na ano tayo dito, no? Mag-update tayo sa ating sarisaristore dahil nga ay matagal na rin tayong hindi nakapag-update dito, no? Siguro si Commander kasi bago ako aalis ngayon, ngayong hapon, ay sabi ko nga mag-vlog muna ako bago umalis doon kasi ang tindera natin ay nagpaalam may pupuntahan, no? So ako lang mag-isa ngayon. And ngayong oras ay bago mag alas 2 ay aalis na tayo papunta doon para pag alas 3 na ay nakaredy na tayo doon. Dahil 15 minutes lang naman ang biyahe natin mula dito sa bahay hanggang doon sa pwesto natin sa Pritong Manok. Ito ay katas ng ating sarisaristore. And ngayon ay ating tatalakayin, no? I-share ko sa inyo at siyempre ay proud tayo dyan na mabahagi sa inyo, no? Siyempre kung bago sa aming channel ni Commander at nagustuhan niyo po ang aming video about sarisaristore, yung mga katas ng sarisaristore natin, no? Yung pritong manok and tricycle natin, yung motor natin, no? Itong bahay, no? Ay tatalakayin natin ngayon yan, no? Yung ating mga katas ng sarisaristore. So ano tayo ngayon? Proud tayo ngayon sa ating pinaghirapan, no? And siyempre, paki-like, share at subscribe naman ang ating YouTube channel na para at least marami tayong ma-motivate at ma-inspired, no? Iba talaga ang meron tayong sariling negosyo. Kanina umuulan pero ngayon ay hindi na. Kaya pagkatapos nitong vlog ko ay aalis na ako, no?
And unahin natin yung ating katas ng sari-sari store. Yung una naming naipundar dito ay ang itong tricycle nga natin, no? Ay ngayon ay umaabot na siya ng mga, kung ang gaano katagal itong ating sari-sari store, ay parang ganyan din yung katagal, no? Naipon na namin ni Commander yan. Ang tricycle namin ay umaabot niya ng 41,000 plus yung 27,000 na sidecar, no? Yan yung ating naipundar sa ating sari-sari store. And gamit na gamit natin siya ngayon, no? Ginagamit natin siya sa mga pang-deliver, sa unang-una kasi dapat kung ano natin yung maipundar natin sa ating sari-sari store, no? Ay makatulong din siya, no? Makabalik din siya sa ating negosyo din, no? Na magagamit natin, hindi yung pampapogi <laughs> lang, no? And <laughs> kumbaga maano natin siya, no? Yung investment na yun na sasakyan na binili natin na tricycle ay magagamit din natin sa ating ngayon ay ginagamit natin doon sa service natin sa Pritong Manok kasi marami tayong mga dala. And siyempre may cooler tayo, iba't iba pa, marami kasing mga kailangan doon sa tindahan natin ng Pritong Manok. Ay yan ay ginagamit natin yung ating sari-sari store, katas ng sari-sari store ng tricycle. So hopefully makakakuha na naman tayo ng isang pwesto and magagamit na <laughs> naman natin yan sa susunod, no? Kung saan man tayo, kung swertihin man tayo na makakuha na naman tayo ng isang pwesto pa sa ating pritong manok. Yan ay katas na naman din yun ng ating pritong manok na isa. Pero siyempre dito nanggagaling yan lahat sa ating sari-sari store, no? And proud tayo dyan na talagang maano tayo sa ating sari-sari store sa pagsisikap. Alam naman natin lahat na talagang napakahirap ang buhay sari-sari store. Busy-busy tayo sa pag-aayos pa lang. And ngayon ay hindi naman tayo ganun kalakas nga. Dahil nabanggit ko nung nakaraan na vlog ko ay meron tayong kakompetensya na malaking wholesale and retail dyan na napakamura, mura pa sa ahente, no? So mabuti na lang ay pumopokus muna ako doon sa ating pritong manok kasi doon ay medyo maganda doon. <laughs> Wala na, kahit may katapat tayong malaking pritong manok, litsunan doon yung Andok's nga ay marami pa rin tao doon, no? Hindi natin nararamdaman yon, no? And siyempre yung ating pangalawa, hindi ko na i-share itong bahay dahil malaki rin itong time ng pandemic, no? 200,000 ang ating naparenovate dito sa ating bahay, no? Then kumuha tayo ng chiller na i-vlog na rin natin yan, no? Ito ay hulugan din, no? Katas din yung sari-sari store yan, no? Malakas kasi noon ang ating sari-sari store kasi nga wala pang hindi kasi sumusunod sa SRP ito, no? Ayun ko kung paano pa siya kumikita dahil mas mura pa siya sa ahente. Ewan ko kung <laughs> sa mga previous na lang ata siya, sa mga ano na lang ata, mga kota-kota na lang ata siya kumikita kasi marami siyang branch eh. And minsan nabili kami ng bigas doon sa pinakamalaki na wholesaler. Mas mura pa sa kanya dito <laughs> kaysa doon sa bodega sale, no? Siguro na <laughs> hindi ko maintindihan kung paano yung mga diskarte niya na gano'n, no? Ng isang negosyante. Pamatay talaga. Lalong-lalo na nagre-retail din siya, nag-wholesale din siya. Yung Dali nag-wholesale, nagre-retail din. So hindi tayo talaga, ang tindahan natin ay pag ganon-ganon tayo, no? Alalay lang. And may diskarte naman tayo dyan. And siyempre yung ating isa pa, no, yung katas nating sari-sari store, ito nga yung single natin na motor, no, yung Sniper 155, Yamaha Sniper 155, no, ay umabot din niya ng 100,017, 100,017, no. Yung ating natapos, kakatapos lang yan nakaraang buwan, July, no. Itong ating Yamaha Sniper, no. Ito ay matagal na 1.5, isa't kalahating taon natin hinuhulugan yan. So galing din yan na lahat ng sari-sari store natin dito. And yan ay talagang pampapogi-pogi ko lang <laughs> kasi ay kung saan-saan kami gumagala ni Commander at yung sa Riders Club ko, ayan ang ginagamit natin. Kasi siyempre ay medyo okay siya, no? Matatag talaga at walang problema. Isang taon kalahati, magdadalawang taon na pero talagang wala pa akong napalitan, no? At saka ako lang naman ang gumagamit. At siyempre maingat tayo dahil pinaghirapan natin yung lahat yan. At siyempre proud tayo dahil nga ay katas yan ang ating paghihirap dito sa Sari-Sari Store. Kung nakikita nyo naman sa mga previous vlog ko dati, ay grabe yung pagsisikap namin dito ni Commander na dalawa, no? Teamwork kami para mabili namin yung aming mga pangarap kahit na hindi ganun kamahal, hindi ganun kalaki. At siyempre yung bahay natin ay unti-unti natin napapaayos, no? Ay talaga naman na wala naman tayo talagang pagsikapan na ipagmamalaki, kundi yung sipag lang natin at saka tiyaga. Yun lang naman ang pinakapuhunan natin dito. Kasi hindi naman tayo graduate ng college, no? And kanina napanood ko si Ate JB, sabi niya yung umalis sa comfort zone, no? Para at least ganun din tayo. Para mas ang mayayaman daw, sabi niya nga ay tawag dito, walang tulog, walang papahinga, iilan lang ang tulog ng oras. O, dapat ganun din tayo kung gaano tayo kaporsigido sa ating negosyo. Sa akin nga, sa pritong manok ko, akong gumawa at ilang araw na, 4 na araw na, hindi pa rin natapos. So ako na lang nagtapos, kahit na hindi ako marunong masyado, pero talaga naman na kakayanin natin yan. Sakit nga ng likod ko.
Pero the best talaga na tayo ay gumagalaw, no? Tutulungan natin ang ating sarili kasi kung hindi natin tutulungan ang ating sarili, tayo kasi ang may gusto na kung ano tayo, maging mahirap tayo, kung maging mayaman. Pinili natin yun eh. Kasi hindi tayo gumagalaw. Dapat gumagalaw tayo. Yun ang pag gumagalaw tayo, pinipili natin na mas umaangat tayo, umaangat ng umaangat, hindi yung pababa ng pababa, sabi nga ni Ate JB kanina. And siyempre yung last natin ito ngayon, no, yung katas ng ating sari-sari store, yung napagawa natin yung ating pwesto sa pritong manok, no. Ay yun ay binili natin noon na maliit na pwesto, ay 50,000 yata ang ating nagastos lahat doon, lahat-lahat na hanggang sa mga lutuan, mga gamit, no. So ngayon ay after 6 months, yung mga lahat ng buena mano, sayang lang at na-delete ng aking anak yung video, yung lahat ng buena mano, napakaraming pera na gano'n <laughs> na buena mano. <laughs> Nakatali siya, no? And 20, 100, 300, 400, 500, 1,000, nakatali. Basta lahat ng buena mano ay nilagay natin doon. Tinabi natin pagkatapos ng 6 months na pagawa natin yung ating pwesto nating manok. Pero ngayon ay galing din yan sa ating pagsisikap dito sa sari-sari store. Kaya nga hindi din natin basta-basta mabibitawan ito dahil kahit nga may kakumpetensya na tayo na talagang grabe ang lahat dito ng mga sari-sari store na maliliit, lalo na kami ng mga wholesaler na maliliit. Dagdagan pa dito yung maraming umiikot, hindi ka na mabibili sa mga wholesaler, no? Kasi marami ng mga birasa, mga grocery, nagbabahay-bahay sila, door to door ang delivery. So, pupunta pa ba sa atin dito yung tao para mamili? Dahil nandyan na, ihatid na nga sa bahay mo eh. So, ang dali nandyan lang din sa labas. So, pupunta pa ba sa atin dito para mamili and mag-wholesale? <laughs> Siyempre, kahit uunti-unti lang yung kanilang ino-order doon, dinideliver pa rin sa kanila eh. Yung mga grocery, kahit 500 yata o yung mga birasa, ganyan. Papunta pa ba sila sa atin para mag-wholesale? Kaya medyo nag-focus tayo doon sa kabila, sa pritong manok. Kung napapansin nyo, ay yun ang palagi kong binablog kasi dito ay tuloy naman tayo pero hindi ganun kalakas di tulad noon. And darating din naman ang panahon, magbabago din yan mga idol, mga kasari. Yun lang yung ating pag-asa dyan, no? Lagi natin iisipin na may pagbabago lagi ang ating buhay. And yun nga, yung pwesto natin manok, yun lang yung pinaka-last natin na katas ng sari-sari store ngayon, no? Sa sipag natin, no? Nakita niyo naman yung mga vlog ko, gumagalaw na siya, umaangat na siya, no? Nadidevelop natin, napapaganda natin para at least ay sinishare natin yan, hindi yung sa sinasabi natin na pinagyayabang, at yun ay ating katas ng pagsisikap sa sari-sari store. And siyempre hindi din madali ang pritong manok business, no? Mahirap, hindi ko talaga pinagkakatiwala kung paano magluto dahil nga gusto ko ako talaga ang gagawa, no? Yun lamang, no? Proud tayo na may share yung ating katas ng ating sari-sari store, yung katas ng sipag at tiyaga natin. And yung determinasyon natin, yung goal natin, yung inspired tayo, no? Ma-inspired yung mga tao sa atin na sa ating maliit na munting vlog, no? Na munting bahay natin, no? Yung YouTube natin ay may ma-inspired tayo at may ma-motivate tayo, no? Yun yung ating palaging sinasabi na goal natin, no? At makakuha sila ng idea sa atin, hindi yung dapat maano tayo sa kanila, no? Ma-inspired sila sa atin na ganun ang gagawin para sila ganun din. And matuto din na maghanap buhay ng ganyan. Sa una lang naman ang mahirap, pag ganyan nakatayo na, ay tuloy-tuloy na tayo. So yun lamang at maraming maraming salamat dyan sa walang tigil na suporta. Walang sawang suporta. Iilan na lang tayo dyan na pabalik-balik, no? Dahil nga, basta nag-comment ay ating babalikan kahit hindi ka agad-agad, basta pag may time ay binabalikan natin ng paunti-unti para at least ay nandyan pa rin manatili ang ating pagkakaibigan sa larangan, sa buhay ng YouTube, no? Yun lamang at maraming maraming salamat. God bless. Mabuhay tayong mga Pilipino. Bye!
Like a Hellcat.